Mapagpalang araw sa ating lahat. To this vlog ay nandito po tayo sa San Lazaro. Kita nyo naman, San Lazaro. Line 14, pero may controller. Tingnan nyo po mga kaparisyan, oh. Ito yung controller. Ipapakita ko sa inyo. So ito yung mga controller na tatlo. So nandito ako sa San Lazaro, line 14. Oh. So iwan ko lang kung sila ay magko-control. Nandyan naman sila, apat pala sila. Ayan, naghihintay yung train na nadaan. Pero ako ay papalipasin ko muna dahil mahirap na pag nag-control sila ay kwan. Makokontrol ako kasi gamit ko yung <laughs> Navigo ng aking anak kasi may pinuntahan lang ako. Ayan, oh, nagchichismisan sila, nagmamarites-marites yan. Oh. So nandyan na po yung train. So sasakay na sila. Oh. Nag-aabang na sila. Oh, doon daw sila, yung dalawa, dito yung dalawa sa nag-uusap sila. Oh. Ayan. So sasakay na kayo kasi mamaya pa ako. <laughs> Palalampasin ko muna ka. Sa susunod na lang ako sasakay. Okay? Okay. So bye-bye na kayo dyan. Oh. Okay? <laughs> Mahirap na. Ito po yung ticket ng aking anak. Ito po yung ginamit ko. Eh, may control. Kaya hindi muna ako sasakay. <laughs> Baka mamulta po tayo. Lampasin ko muna itong train. Sumakay na po ako, mga kaparisyan, line 14. Yan. Dahil wala na po yung controller, kaya sumakay na po ako. <laughs> Yan, nandito na ako sa Pont Cardini. Open Sesame. Ayan. Sorte na ako sa Pont Cardini. Ayan, ito yung elevator. Oh, ito po yung line 14 na walang driver. Automatic po siya. Oh, tingnan nyo, ang ganda, no? Yung line 14. Oh, so, ayan. So, sa kabila po, oh, yeah. Dahil wala na po yung pan. Kaya po ako, hindi po ako sumakay sa kaninang train, yung unang train. Dahil po may control, eh baka ma-control po tayo ng ticket, eh magbabayad tayo ng mga 35 ata yon. Pag wala kang ticket na maipakita, baka yon control. Ayan. Mahirap na. <laughs> Pero mayroon naman yung ticket naman ng aking anak. Baka siguro kahit na kasi hindi sa akin eh. Ginamit ko lang yung Kay Francis, yung sa anak ko. So medyo malamig na po dito sa Paris. Kaya tingnan niyo po ako. Naka pull over na po ako kasi malamig na dito. Yung malamig yung hangin. So, paano, mga kaparisan? See you in next vlog. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Merci beaucoup. Et à bientôt. Ciao!